Ayan po ang kabuuan ng ating ilog sa Hibanga. Ayan. Ayan po, ikot tayo para po makita natin yung kabuuan. Ayan po, oh. Berdeng berde, malayo sa usok ng mga karsada. Ayan po. Ayan po ang paligid ng ilog ng Hibanga. Ayan.
Huwag mo ibabagsak yan ang cellphone ko, ha?
<laughs> Ayan, ayan na po ang kabuuan. Ayan. Salamat po sa mga, salamat po sa pagsama niyo sa akin dito sa ilog. Uh, tayo po ay nakapamasyal bago kapaligiran, bago sa paningin natin, ayan. At kami po ay magre-relax, relax. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye, thank you. Thank you very much mga followers ko dyan. Ayan, mga viewers, thank you po sa support. And God bless us all. Jesus love us. Ayan, hello, hello po. Ayan, nagdatingan na aming mga kasama. Ayan, hindi po sila nagpadaig. Ayan po ang aking mga kasama. Ayan. Talagang nakakamiss. Nakakamiss ang pumunta dito sa ilog. Ayan. Napakatagal na panahon na hindi nakapunta ng ilog. Ayan. Nakakamiss po.
Bukal yan ha, kaya lang daw nagayang ganang gawa ng ano, lupa, tubig.
Ayan. Ah, hiningal ako.
Sa amin eh, ano, pag nabaha lang sa kano.
Kaya, babay muna po at kami ay babalik na sa aming kuta. <laughs> Kuta. Ayan. Namasyal lang po kami. Bye-bye. Wala na. Kaya nga.